Well, syempre, everything depends on God's plan, no? Hindi naman talaga pinalano ni VP na maging vice president dahil ang inaasahan namin, <laughs> presidente ang tatakbo niya, no? Eh, pati nga yung aking sariling kandidatura, atras abante, depende nga doon sa atras abante ni VP Sara, eh, no? Pero ako naman kasi, sa politika, dapat ganyan. Dapat may kinikilala kang boss at dapat talaga sinusuportahan mo yung mga sinasabi ng boss mo, no? So bagamat ang daming naguluhan doon sa mga atras abante nung panahon na yon, nung 2022, eh talaga yan naman po ay sang-ayon talaga sa paningin ng Vice President natin ngayon kung ano talagang mas mabuti sa bansa, no? Hindi lang naman para sa kanyang sarili. Dahil sa totoo lang, pag ikay anak ng presidente, ikay naging mayor na, no? Wala ka nang dapat patunayan. Lalo na ngayon siguro na naging Vice President na siya. Pwede na lang siyang manahimik, no? Dahil alam mo, talagang ang alam ko, eh, namumroblema talaga si VP Sara dahil ang babata pa ng mga anak niya at lahat ay ginagawa niya para mabalanse yung kanyang katungkulan bilang isa, ina at isang leader, no? Pero siyempre, mahirap pa rin yan, no? Talagang something's gotta give. At siyempre, eh, ayaw man niya sa gusto, eh, talagang yung pressure ng trabaho bilang vice president at kung siya'y tatakbo ng presidente, ay talagang mananaig, no, doon sa kanyang obligasyon sa kanyang pamilya, no? Eh, ayaw na ayaw naman niya yan na mangyari yan dahil ang gusto niya talaga eh maging normal ang buhay pamilya ng kanyang mga napakabata pang mga anak. Pero gaya ng sinabi niya, yan talaga ay nakasalalay sa Panginoon. Thine will be done, Philippines. Kung anong pinakamabuti sa ating bayan, pagdasal po natin yan. At kung talagang Sara Duterte ang maging presidente sa 2028, so be it in Jesus' name.